Narito ang step-by-step guide kung paano tanggalin sa Facebook account ang contact info na hindi sa'yo sa DIY Do It Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Katulad ng email, kung kino-connect mo ang iyong Facebook account sa third-party apps, maaari nitong ma-access ang iyong account. At kung sakali, mayroong tsansa na ikaw ay ma-hack kung hindi mo agad ito tatanggalin. Paano? Una, buksan ang menu ng iyong Facebook account. Ikalawa, tumungo sa Settings and Privacy at pindutin ang Meta Account Center. Ikatlo, iselect ang personal details at pindutin ang contact info. Ikaapat, tingnan mabuti kung personal contact info mo ang nakalagay, kagaya na lamang ng email address at contact number. Ikalima, kung merong info na hindi sa'yo, itap mo lamang ito at i-delete. I-enter ang iyong password dahil ito ang magsisilbing confirmation para ma-delete ang contact info na hindi sa'yo. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.